Good morning! Hi, Nay! Good morning! Kumusta kayo? Ah, hindi na. Hindi na na-adjust ang kanyang tungkod.
Ano, meron pa daw gamot? Anong gamot nga niyan?
Eto, eh, ito'y bubuksan ganyan.
Diabetes?
Ah.
Bababaan pa, mataas. Bababa pa natin, Nay. Sigurado kayo, baka kahirap, pwede pang ibaba ng isa. Pag ibababa po ng isa, ang
Oh, paracetamol.
Luluwagan.
gagawin ninyo, itutulak yun.
Ah, maganda pala, ano.
Ano po, Nay, baba. Yan. Eh, pagka ho gusto ninyong ikwan pa,
Nahirapan nga doon.
Nahirapan siya dito.
yan. Tapos lagi ho ninyong isasara. O, subukan nyo nga ulit kung okay yun.
Yun, madali. Okay na.
Nga, tatayo nga kayo na tingnan niyo.
Mm.
Yan.
Okay sa inyo yung haba?
Ano, mas okay ho yung ganyan baba?
Yan, halos parehas.
Ha?
Pareho.
Anay, upo kayo na. Hindi yan po kasi lagi yung nasasabit.
Baka hindi na pantay.
Opo.
Mm. Ano, tanggal na po yung ano. Sira na, kaya hindi na pantay. Oo.
Bigat pati iyan. Thank you po.
Ako'y talagang titiis lang, talagang ano, sabi ko nga gusto ko na nga mawala eh, yung ano, ay ako hirap na eh.
Bakit po?
Hirap na rin ako, pati ang nag-aalaga.
Ilang taon na po kayo ngayon?
Hindi ko maintindihan mo.
seventy-eight po.
Ah, mas masarap po buhay. Nakikita niyo pa ang mga anak niyo. At least, o, tingnan niyo, sinabi niya sa akin na kailangan niyo ng, kailangan niyo daw ng tungkod.
Kumare, magmalakas ka at pagbubuto.
Ay, di kayo dinala ko dito. Masaya ho kayo.
Marami salamat eh.
Kaya nakakukuhan sila sa'yo kasi nahirapan daw siya, nahirapan din kayo. Pero alam niyo, ang mga anak, kahit ho sila yung nahirapan, basta sa magulang, masaya sila.
Kung mga kailan ako nakakatulong sa aking mga anak eh, ako hindi tumutulong. Dahil nga lang matulong.
Hindi na ho kayo kailangan tumulong pa kasi napalaki niyo na siya at ang unang kay kalakasan, ay nandyan po kayo sa kanila. Kayo umiyak? Oh, sige po. Mag-ingat kayo parati.
Mamaya.
Anong iniinom niyo gamot?
Ay, mga angel ko, oh.
Ay, losartan, bigyan mo. May dala tayo, di ba?
Meron po ako.
Ayan. Hard na. Huwag po kayong mag-alaala. Mm.
Aking mga anak eh, nahihirapan na rin eh.
Hindi naman ho nareklamo ang mga anak eh, kasi ang mga anak, mahal ang magulang.